Sa muling pagbangon ng buwan, naglalabasan ang mga di nakikita ng ikatlong matang di nakasara. Panibagong gabi ng lagim, nakamasid ng palihim, naghahari na ang dilim, linawin natin ang mga lihim. Mundo'y nababalutan ng kahiwagaan, di man laging ramdam, ngunit sila'y laging nandiyan yan, nandirito na siya para ilahad ang karunungan, katotohanan ay malalaman sa di masagot na katanungan. Formula, anting-anting o ritual man, gagabayan ka gamit ang kanyang kaalaman. Liwanag ng kandila ang maagapay sa kaluluwa, tumulong ang misyon ko sa lupa para sa kapayapaan ng puso nila. Saan man dalhin ng mga paa, patumay ng ama ay lagi kong dala-dala, di pababayaan saan man magpunta. Kaya handang magpatuloy sa misyon ng walang pangamba. Hiwaga at karunungan, mga kaibigan, siya po'y nandirito.
Year 2018.
Kaluluwa at ligaw. Sana samahan mo po sila lagi, lagi ang ilahad sa kanila. Sana gabayan mo po sila, ilayo mo po sila sa masama, lalo na po sa demonyo. Sana ibigay mo po sa kanila kinakailangan nila, lalo na po lakas ng paniniwala sa iyo at pananampalataya para kahit anong mga pagsubok na nasa harapan nila, makayanan po nila dahil naniniwala sila na may Diyos na nagbibigay sa kanila at nagbibigay buhay at gumagabay, tumutulong sa kanila sa kabila sa pagsubok ito. Sana, Panginoon, ibigay mo po sa kinakailangan nila araw-araw, lalo na po din ang suporta ng kanilang pamilya at nagmamahal sa kanila, matulungan nila at ingatan ang binigay mo sa kanila. Dalangin namin nila sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon, sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo.
Bless.
Dito na.
Dito ako nakailangan ng laman.
Tumakbo na po ako kung meron po. <laughs> Ito po, Father. Siya si Solar Man Vlog.
Ay, okay.
Okay, siya naman po si Wakadu the Killer Ghost Hunter.
Oh, why?
Pumapatay ng ghost. <laughs>
Ganon.
Si Diwata, siyempre. Tapos ang channel mo, sir?
Oo.
Ha? Katuklas.
Kaya yung mga code name ninyo sa ano.
Oo, yeah. Kaya sabi natin, sinabi natin sa kay dad, mas nauna sa amin. Ito na ang ginagawa na. Kaya tinawag ang Killer Ghost Hunter.
Ang para spirit.
Hello guys, si Waga po again. So, nandito po kami sa Agoo Church na kung saan ay pinahintulutan kaming makapasok sa underground. At dito matatagpuan po natin ang puntod ni Amparo M. Aspiras. Yan po siya. Okay. Ganda ng altar nila. Yan. At dito po pala nakalibing ang mga nagsisilbi dito sa tawag dito, simbahan ng Agoo. So ayun po, may cemetery po dito. Yan. Yan. Dito po nililibing yung ano. Ang ano rito, ang nilalagay na rito yung mga buto nila. Hindi, I mean, siguro yung iba, abo na lang, cremate yan.
Dito yung Cremate.
So, nung pupunta-punta kami rito, hindi namin alam to, pero nakwento nung ano, napag-alaman nila Katuklas at ni Sir Waka doon na may underground. Yan. So, yun yung kay Manuel Andres Novicio Nuna. James.
Eh, kaya mahal kasi sa likod. Lapad.
Yan. So, ayan, ngayon napasok na po natin. Yan.
Baka may ano yan, secret door.
Okay.
Oo, pindot-pindot mo yung gilid-gilid.
Yan. Dito yan, sa likod ng wall ng painting na yan.
Ayan, yung bumubukas na ano.
<laughs> Okay, si Sir Wakadu.
Mamaya sumagot yan, takbo ka.
Yes. Si Mang Junior Kepeng.
Pakita kayo sa video niyo na.
Yes. Si Diwata ng Hak. Si Solarman Vlog. At syempre, ang ating bagong miyembro ng Team Alpha and Omega, si Katoklas. Yan. Isang malaking karangalan na napasok po natin ang basement na to. Na kung saan dito pala inilalagay yung kanilang mga labi. Yan. Okay. Sige po mga kaiwaga. Thank you, thank you. At abangan niyo po yung aming paglalakbay pa. Salamat.
2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Okay.
Okay, ano ba yung video?
Video lang po ay. Hala. Hala. Buti naka-video.
Hindi yan gusto ko lumalayo, bakit?
Ate, buti naka-video. Sakto naka-video.
Naka-video ba?
Oh.
Sakto. Oh, sakto.
May cellphone ba?
Pinapaalis na tayo. Papa, phone.
Ay, yung ano ni Ma'am Titi yun, Ma'am Diwata.
Diwata is. Picture po. Okay. 1, 2, 3.
So, tapos na po kaming mag-lunch. Ngayon, alis na po ulit kami.